Alam nyo ba na ang kamoteng kahoy pala ay pwedeng maging bola-bola? Kung hindi mo pa nagagawa ito, aba, halika't panoorin mo hanggang dulo. Dahil dagdag recipe mo na naman ito. Let's get it on! Yung dalawang kamote nga pala ay atin ang binalatan pagkatapos ay ating ginadgad gamit ang gadgaran. At kumuha naman tayo ng malinis na tela upang ito'y ating pigaan. Alam naman natin na maraming tubig itong kamoteng kahoy. Kaya talagang kailangan mo itong pigaan para lumabas ang kanyang katas. Gagamit naman tayo dito ng food processor para magiling natin ang sibuyas, bell pepper, bawang, carrot at spring onion. Pero kung wala naman kayong food processor na kagaya nito na mano-mano, eh pwede nyo namang hiwain din ito ng finely chopped din o yung pinong-pino. Ang kagandahan kasi na meron ka nito, eh hindi ka na maghihiwa. Ibubuhos na lang natin ito sa isang mixing bowl. At ang ganda pa ng pagkakahiwa, hindi ba? Isama na rin natin dito yung piniga natin na kamoteng kahoy. Teka muna, ikaw, ano ba ang ginagawa mo sa kamoteng kahoy kapag ikaw ay meron ito? Gumagawa ka rin ba ng pang-ulam o pang-merienda? Paki-comment mo naman dyan para meron naman tayong idea. Sa ating mga pampalasa, meron tayong asin, garlic powder, ground black pepper, liquid seasoning. Maglalagay tayo ng isang itlog para maging binder natin. Haluin muna natin para makita natin kung gaano ba karami ang pwede nating ilagay na harina. Para dito sa ating mixture ay naglagay ako ng 4 na tablespoon ng harina o yung all-purpose flour. Malalaman mo kasi yan kapag ito'y atin ang sinalat kung maganda ang pagkakabuo niya. Kaya importante yung matansya natin ang kanyang consistency. Dahil pagbabatayan din natin dito yung pagkakapiga mo dun sa kamoteng kahoy. Kung napiga mo ito ng mas mabuti at maraming tubig ang lumabas, eh ikaw na mag-a-adjust kung gaano din karami ang harina na ilalagay mo dito. Sa pagprito ay siyempre kailangan malutong ito. And there you have it, kay Indie Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng bola-bolang kamoteng kahoy. Masarap na sawsawan, sukang Paombong na maraming sili.